Hello guys, magandang umaga po sa inyo lahat. Nandito na naman tayo ngayon, araw ng linggo. Panibagong araw na naman guys, panibagong buhay na naman. Hanap buhay na naman tayo guys. Guys, pag bago ka pa lang sa aking channel, pakisubscribe naman ang channel ko. Comment and share at huwag kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga bagong video. Tsaka pakipollow na din ang aking Facebook account, Gilbert Manato. Guys, magandang panahon ngayon guys. Oh. Yan guys, ang mga karga natin ngayon, nakababa lahat yan guys. Nag-deliver tayo dito kay Joan Store dito sa Holy Spirit. Marami-rami ang kinuha niya. Dalawang grande, limang Red Horse malaki, tsaka apat na Coca-Salo, isang Royal ang kinuha na dito guys. Medyo marami-rami. Nakachamba tayo ngayon guys. Araw ng linggo guys. Ayun oh. Maluwag ang kalsada dito. Ang kalsada dito guys. Ito ang mga karga natin guys. Oh. Nasa 50 ang karga natin guys. Nakachamba tayo ngayong araw na ito guys. Panibagong araw na naman to guys. Hanap buhay na naman tayo. Sige guys, baba ko muna ating cellphone kasi wala nang taga-video sa atin para mag-ayos tong mga bote at saka ipapasok natin tong mga stock niya. Sige guys, baba ko muna tong ating cellphone. Guys, ayusin na natin tong mga bote natin ito. Ayun o, ang Red Horse, ikakarga natin dito sa ating motor. Para konti na lang iayos natin ito, paloob. Maluwag-luwag ang kalsada dito. Ayun guys, oh. Anim pa lang na Red Horse ang nailabas kasi ang kasalo pa, wala pa. Kasalo at saka 8 ounce na bote, wala pa. Sige guys, ikakarga ko muna tong bote ng Red Horse dito sa ating motor. Yan ang mga binaba natin guys. Oh. Naghihintay na lang tayo ng basiyo ng maliit na Royal. Ito, naikarga na natin tong mga basiyo ng kasalo at saka Red Horse. Naiayos na natin dito sa ating motor. Ito, ano pa, eh, dideposita na lang yata ang ano nito. Kasi RSK yung bote ng isa. Oops. Tapos 8 ounce na lang ang kulang. Ito yung tindahan ni Joan Store. Oh, dami yung ano niya. Oh. Marami-rami din ang paninda nito. Ayan oh. Joan Store. Dito sa Holy Spirit. Malapit to sa simbahan ng Santo Niño sa Holy Spirit. Yung tindahan niya.
Ah, ang sarap ng init ngayon guys. Ang daming tindahan dito. Kaso sa akin, hindi naman kumukuha sa iba to. Dito lang to. Ito yung mga karga natin guys ngayon, oh. Maliwalas ang panahon ngayon guys. Sige guys. Magkukwenta muna tayo nito. Ayusin ko muna tong ano. Hinihintay ko lang yung bote ng maliit na Royal. Tapos magkukwenta na tayo. Ayan guys, tapos na tayo mag-ayos ng ating motor. Naiayos na natin ang motor. Kukunin na lang natin itong bayad. Kukwentahin muna natin yung kung magkano lahat-lahat dito. Kunin natin itong bayad dito guys. Kukwentahin natin muna. Ah, maliwalas ang panahon ngayon dito. Kaya ako listahan, madam. Lista natin. Okay guys, kukwenta muna tayo. Ibaba ko muna itong cellphone natin kasi wala tayong taga-video. Ayan guys. Tapos na tayo magkwenta. Tayo na lang natin ang bayad niya ni ate dito. Joan Store. Panibagong araw at saka panibagong buhay na naman tayo ngayong araw. Tayo na lang natin ang bayad dito. Tayo na lang ang kulang. Ayan guys, magandang init ngayon, no? Sobrang init ngayon, araw na ito. Ayan guys, oh, sila na magpapasok niyan. Yan ang ating mga karga. Ay, maliwalas talaga ang daan dito. Ang kalsada dito. Maluwag. Hintay na lang tayo ng bayad pa guys. Ayan guys, nakuha na natin ang bayad. Lilipat na tayo sa kabilang mga tindahan natin. Tapos na naman natin ay karga yung pagkabasiyo sa ating motor. Lilipat na tayo sa kabilang tindahan natin guys. Guys, pag bago ka pa lang sa aking channel, pakisubscribe naman ang channel ko at saka Facebook account. Paki-follow naman ang Facebook account ko para makatulong din sa akin Facebook at saka channel, Mizuki TV channel. Sige guys, hanggang dito na lang ang ating video. Lilipat na tayo sa kabilang tindahan. Sige guys, bye-bye.